Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, tayo ay makararanas ng iba't ibang uri ng pagpapala at kabilang rito ay pagpapalang spiritual, sapagkat muli tayo ay dudulog sa banal na salita ng Diyos. At alam mo, hindi tayo ligtas sa mga hamon ng buhay na maaaring ipahintulot ng ating Panginoon, anuman ang kanyang uh, dahilan. Ngunit uh, anuman ang ating saloobin, sandaling ito, mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin, maihahaing naman natin anuman ang ating uh, damdamin, anuman ang ating uh, saloobin. At uh, higit sa lahat, tayo ay uh, mag-aalay ng pasasalamat sa ating Panginoon. Bago natin gawin ang mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, muli kapupulutan natin ang aral at paalala ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay tutunghayan po natin ang isang paalala patungkol sa regret, panghihinayang. Meron ba tayong mga panghihinayang sa buhay? Ano ba ang paalala sa atin mula sa salita ng Diyos sa sulat ni Pablo patungkol sa panghihinayang? Titingnan natin ang paalala at kapupulutan natin ito ng aral. At bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at uh, sa mga pagkakataong ito'y muli kaming makadudulog sa inyong banal na salita. Nais po namin, Panginoon, na sa maraming kapamaraanan kami po ay inyong pagpalain, higit sa lahat, pagpapalang spiritual. At sa mga sandaling ito, anuman, Panginoon Diyos, ang inyong gagawin, mga pagpapala na aming mararanasan, mga pagsubok na maaari ninyong ipahintulot, nag-aalay na kami ng aming taus-pusong pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Panghihinayang, ito po ang ating tema sa araw na ito. It's all about uh, regret at muli nating uh, mapapaalalahanan ang ating sarili mula sa salita ng Diyos kung ano ba ang tunay na layon ng buhay. What is the goal of life? Ano ang paalala ni Pablo sa kanyang mga naging karanasan sa kanyang paninilbihan sa ating Panginoon? Nakaramdam ba ang apostol ng kalungkutan sa kanyang gawain? Mayroon ba siyang panghihinayang sa kanyang pagtupad ng kanyang paninilbihan sa ating Panginoon? O siya ba ay nagpatuloy sa kanyang kalagayan sa kabila ng maraming pagsubok? Titignan natin kung ano ang pa- paalala dito sa kanyang uh, sulat sa mga taga Filipos. Kaya kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo ito sa aklat ng uh, Filipos, in the book of uh, Philippians. Pag-aaralan natin ang Kabanata three, verses twelve to sixteen. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing apat lamang. At ganito ang ating mababasa. In his letter to the uh, Philippian Christians, in chapter three, verse fourteen, ganito ang ating mababasa. Nagpapatuloy nga ako tungo sa hangganan upang kamtan ang gantimpala at pagtawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang buhay na hahantong sa langit. So ito yun, no, the meaning and the goal of life, at alam natin is to be uh, like the Lord Jesus Christ. At ito ay sa larangan ng ating pamumuhay. At sa ating uh, patuloy na pagtahak ng uh, landas dito sa sanlibutan bilang mga mananampalataya, tayo ay nakararanas ng mga pagsubok. Kung meron tayong panghihinayang, ano ba ang paalala? Kung meron tayong regret, meron tayong mga damdamin na hindi maganda na nararanasan, ano ang paalala ng apostol? Alam mo kaibigan, ang buong Kabanata tatlo dito sa aklat ng Filipos, ito ay patungkol sa hangarin o layunin ng buhay, the goal of life. Pagiging tunay na matuwid sa harap ng Panginoon Diyos. Bagaman ang isang mananampalataya ay itinuturing na matuwid sa harap ng Diyos, we are righteous in the sight of God because of our uh, present relationship. At ito rin naman ay pamantayan. Yung ating uh, pagiging mananampalataya, ito ay pamantayan ng paggawa ng kabutihan bilang patunay na tayo nga ay mga anak ng Diyos. Sabi nga ron, ano, work out your own salvation. Dito, yung ibig sabihin dito, yung uh, testimony. Yan ang sinasabi dito sa talata o paliwanag ng ibang uh, talata.
Uh, tayo ay uh, pinaalalahanan na makapamuhay, mamuhay tayo na nagbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Ano ang pakahulugan ni Pablo ng kanyang sabihin, nagpapatuloy nga ako upang kamtan ang gantimpala sa pagkatawag ni Jesus? Alamin muna natin ang dahilan ng kanyang pananalita. Sa mga unang bahagi ng kabanatang ito, pagka ito ay pinag-aralan mong masusi, ano, ito ay nagbigay siya ng babala patungkol sa mga bulaang mangangaral, maging yung mga maling katuruan. Yun yung kanyang ano, no? Yun yung kanyang warning na ibinigay. Sa talata ay ipinapaliwanag naman niya na itinuring niyang isang kagalakan. It was a joy na siya ay naninilbihan sa Diyos. Pagka nga binasa mo yung uh, verse seven dito sa talata na ating uh, na related uh, dito sa Kabanata uh, tatlo, ay kanyang sinabi, ngunit dahil kay Kristo ang mga bagay na maaari kong uh, ibilang na pakinabang ay inari kong kalugihan. Ito yung sinasabi ni Pablo, pakahulugan ng apostol, na anumang tagumpay ang kanyang naisin, walang kahulugan kung ito naman ay ihahambing sa kanyang tinatamasa na kaligayahan at kagalakan sa kanyang pakikiisa kay Jesus. A joy and victory if we are in Christ. Sabi nga nung kanta na victory in Jesus. Ano man ang idinulot ng kanyang relihiyon. Alam naman natin si Pablo ay uh, talagang uh, Jewish yung kanyang rearing, ano? Ano man ang idinulot ng kanyang relihiyon na maaaring nagbibigay o nagbigay ng papuri sa kanya, pahayag niya, wala itong kabuluhan kung ihahambing sa kanyang relasyon kay Jesus. Paliwanag ng talata, kay Kristo lamang nakasalalay ang tagumpay ng isang naninilbihan. Hindi sa anumang galing o gawaing moral. Diba? Uh, although talaga naman kinakailangan maging moral tayo sa ating pamumuhay, sinasabi lamang niya na ang kanyang priority, ang kanyang kaunahan ay ang pananalig sa kanyang Panginoon at ang patuloy na paglago niya sa kanyang pananampalataya. Hindi dapat ipinagmamalaki kung ikaw, halimbawa, kaibigan, ikaw ay naninilbihan sa ating Panginoon sa anumang kapamaraanan. Hindi natin dapat ipinagmamalaki ang ating mga kakayahan sapagkat uh, ang kalakasan, karunungan, kaalaman sa Panginoon, nagmumula yan upang tayo ay magkaroon ng tagumpay. Si Pablo nga ay gumamit ng isang paglalarawan ng isang taong uh, lumalahok sa paligsahan sa larangan ng pagtakbo. Pakahulugan niya, patuloy siyang nakikibaka sa layong maging katulad ni Kristo. Ito ay ang patuloy na paggawa ng kabutihan at tapat na paninilbihan. Ganito rin dapat ang panuntunan natin. Ganito rin dapat ang pagtuunan natin ng pansin.
ang paglago sa ating pananampalataya at maging katulad tayo ng ating uh, Panginoon. Hindi natin dapat hinahayaan o pinagtutuunan ng pansin ang mga bagay na walang kinalaman sa ating pagsisikap upang sa larangan ng patotoo at asal, tayo ay maging katulad ni Jesus. Christ-likeness is our objective. Hindi rin natin dapat binabalikan ang anumang di magandang karanasan. Ito yung regret, ano? Yung mga pinagdaanan nating buhay na halimbawa, no, na tayo ay naging masagana noong araw. Nakita natin yung ating hindi magandang karanasan noong araw. Huwag na nating balikan yon. Huwag na tayo magkaroon ng panghihinayang sa mga bagay na halimbawa ay wala tayo ngayon. At uh, natamasa natin yan noon, noong uh, mga nakaraang panahon. Mas mahalaga ang kalagayan natin ngayon sapagkat nasa atin si Kristo. Hindi tayo dapat nagkakaroon ng panghihinayang sa mga bagay na nakaraan. Bagkus pagtuunan natin ng pansin ang pangkasalukuyan hangga't tayo ay naninilbihan sa ating Panginoon. Dapat maging makabuluhan ang ating buhay sa kilos at pananali- pananalita. Tandaan natin ang ating pag-asa at ang ating tagumpay sa anumang larangan sa ating buhay. Ito ay nakasalalay sa ating Panginoong Hesukristo. Maaring pakahulugan ng apostol. At ito ay panghihikayat sa atin. Dapat ay patuloy tayong humingi ng patnubay sa banal na Espiritu. Dito nakasalalay ang ating tagumpay. Ito yung sinasabi ni Pablo. Ipagpatuloy tungo sa hangganan. Meron tayo kasing goal, meron tayong layunin. Panawagan niya sa kanyang mga tagapakinig na siya ang gawing pamantayan. Kumbaga sa ano gawin niyo akong modelo, di ba? Uh, imitate me as I imitate Christ. Ay, makikita natin yan sa kanyang uh, mga sulat. At uh, hangarin natin ang maging katulad ni Kristo, tulad ng kanyang buhay na si Kristo ang tinutularan. Tanong natin sa sarili, kaibigan, kung tayo ay tutularan ng ating kapwa, maging kapwa mananampalataya, anong patotoo ang kanilang makikita? Malulugod ba ang ating Panginoon sa ating halimbawa? Kaibigan, patuloy ka bang nakikibaka sa iyong paninilbihan? Meron ka bang kaluguran sa iyong paninilbihan sa ating Panginoon? Kaibigan, paalala sa talatang ating pinag-aaralan, hindi tayo dapat nanghihinayang sa ating nakaraan sa anumang larangan ng buhay. Bagkus, ipagkatiwala ang lahat kay Kristo. Gumawa tayo ng paraan upang ang ating buhay ay magbigay kaluguran sa Kanya.
Tayo po ay manalangin at samahan niyo po ako. Pag-pray po natin ang mga nasa hospital sa oras na to at maging ang mga uh, person deprived of liberty. Ama naming nasa langit, salamat po O Diyos na kami po ay patuloy na nagtitiwala sa iyo, patuloy na sumasamo sa iyo, patuloy na humihingi sa iyo, Panginoon, ng tunay na kagalingan, O Diyos, sa mga taong nakikinig po habang sila po ay nasa hospital. Salamat po, O Diyos, na dalangin ko, Panginoon, hipuin mo po sila from the top of their head down to their footstool, Lord God. Pagalingin mo po sila, Panginoon. Isang mala, malahimalang pangyayari, O Diyos, ang ibigay mo po sa kanila, Panginoon, sa kanila na patuloy na nagtitiwala sa iyo at inilalagay ang kanilang pananampalataya. Patuloy, O Diyos, bigyan mo sila, Panginoon, ng kapayapaan sa kanilang uh, karamdaman, Panginoon. Alam po namin, Lord, mahirap, napakahirap po ng sakit nila, O Diyos. Napakahirap po, Panginoon, ng uh, karamdamang hindi namin malaman kung gagaling pa o hindi. Pero kung kami po ilalapit sa iyo, Panginoon, bibigyan mo kami ng katugunan sa bawat panalangin ng aming pong gagawin, kahit na hindi po namin alam kung bakit sila po ay nagkaroon ng ganitong uri ng karamdaman. But I pray in the name of Jesus, you touch their lives, Lord. Touch their life, Lord God, and send somebody, Lord God, that will share the gospel to them. Salamat po, O Diyos. Ikaw rin po magbigay ng provision sa pangangailangan nila. Ano man po ito, O Diyos. Bigyan mo po ng provision, Panginoon. Bigyan mo po ng uh, sapat na pangangailangan, Panginoon, para sa kanilang sakit karamdaman. O kung sila man po, Panginoon, ay manganganak, bigyan mo po sila, Lord God, na nandali ang uh, lunas, Panginoon. Huwag mo silang pahirapan sa kanilang panganganak, O Diyos. Ama, maraming pong salamat. Naalala po namin ang mga uh, person deprived of liberty. Meron pong mga napunta po diyan sa facilities na yan na wala naman po talagang kasalanan. Napagbintangan lang po, Panginoon. Bigyan mo ng solusyon, Lord God, na huwag silang ma, ma, patuloy na mapiit diyan sa facilities na yan, kundi, Panginoon, bigyan mo ng solusyon, Panginoon, na meron tumulong sa kanila na sila po ay mapawalang sala. Doon naman po sa mga nagkasala na nagkaroon po ng sentensya, O Diyos, I pray, Panginoon, na maging uh, daan ito ng kanilang uh, lubusang pagkakakilala sa iyo.
Magkaroon sila ng pagbabago. Magkaroon sila, Panginoon, ng uh, renewing of their mind habang sila po ay nasa facilities na yan. At ingatan mo po sila, Panginoon, sa anumang uri ng sakit at karamdaman, maging yung mga threat sa kanilang kapwa, uh, kasamahan sa loob ng facilities na yan. Lord, I pray, I pray, Lord, yung mga magulang, asawa, anak, na, na uh, nasa labas po ng facilities na yan, Lord, pakalmahin mo sila, Panginoon. Bigyan mo sila ng assurance, Lord God, na magkakaroon ng tunay na katarungan ang mga taong ito, yung kanilang mga mahal sa buhay, Panginoon. Ama, gamitin mo po yung mga taong pumupunta riyan na nag-share po ng gospel. I pray na matanggap nila, Lord God, ang katotohanan na merong kalayaan kung kay Kristo lamang sasandal, kung tatanggapin si Kristo bilang Panginoon at tanging tagapagligtas. Panginoon, salamat po kasi bibigyan mo sila ng tunay na kapayapaan. Ama, hinihiling ko po pagpalain mo po ang D C A S, pagpalain po ang F E B C, ang kanilang mga staff, Panginoon. Ibigay mo po ang pagpapalang higit sa kanilang inaasahan. Patuloy mo silang suportahan, Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain, iligtas, Lord God, sa anumang sakit, karamdaman. Salamat po, O Diyos. Pagpalain mo rin po ang uh, Jerusalem, Lord. Uh, manatili ang kapayapaan sa lugar na yan, Panginoon. Ama, marami pong salamat. Ito pong aming dalangin na mayroong pagtitiwala. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong uh, araw ng Huwebes, tayo po ay dudulog muli sa ating Panginoon sa larangan ng pananalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at uh, sa araw na ito ay makadudulog kami sa inyong muli upang makapanalangin para sa kahilingan ng kagalingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway pagkaloob mo ayon sa inyong layon at panahon ang aming pong mga ihahaing sa inyo sa umagang ito. Para po sa mga sumusunod na kapatiran tulad ni kapatid Ferdinand, siya po ay namamagitan para sa kanyang uh, auntie ng kagalingan at maging para sa kanya na mayroon ding uh, karamdaman. At nananalangin din po siya ng salvation para sa kanyang mga kamag-anak, maging ang uh, kanilang mga pangangailangan, higit sa lahat din sa larangan ng pananalapi. Yan po ang idinudulog sa inyo ni kapatid Ferdinand para sa kanya at sa kanyang buong sambahayan. Kay Nilda naman po, Meron po siyang uh, visual impairment at ang kanya pong panalangin ay kagalingan as well as financial provision at maging kaligtasan. Si Nana naman po, ang kanya pong uh, kahilingan ay kagalingan. Meron po siyang hyperthyroidism at nananakit po ang kanyang mga mata. Naway na magkaroon na rin po siya ng uh, online job at nang sa ganun ay matustusan po ang kanyang pangangailangan sa larangan rin ng pananalapi. Kay kapatid Rose, meron din po siyang uh, visual impairment. Healing din po ang kanyang pananalangin as well as financial provision. Kagalingan naman po para kay Marisa sapagkat siya po ay diabetic at uh, tumataas po ang kanyang uh, blood pressure at uh, humiling din po siya na naway magkaroon na siya ng uh, plantilla. Maging uh, siguro ito po ay sa larangan ng pagtratrabaho. Nananalangin naman po si kapatid Tess na naway maayos ang kanyang trabaho. Si Joyce din po ay merong visual impairment at nananalangin din po siya ng kagalingan as well as financial provision. Kay Lena, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat madalas pong nananakit ang kanyang ulo. Meron din po siyang problema sa kanyang paningin. Nananalangin din po siya ng uh, provision sa larangan ng pananalapi as well as salvation. Para po kay kapatid Yoli, financial provision at patnubay sa kanya pong inaasikasong uh, pagkuha ng uh, sasakyan. Ito po ang kanyang idinudulog sa inyo. At para po kay kapatid Carlo, naway matanggap na po siya sa kanyang ina-applyang trabaho. Panginoon, sa aming pong mga idinulog, ang tugon ayon lamang sa inyong layon at panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa panghihinayang. No? Tayo ay sinasabihan o hinihikayat tayo ni Pablo na kalimutan na natin yung mga bagay na inakala natin na nagbigay ng kaligayahan sa atin. Sinasabi lamang ng talata na mas maganda ang ating kalagayan ngayon sapagkat nasa atin ang ating Panginoon. Ano man ang ating pagsubok na hinaharap, mas maganda ang ating kalagayan. Patuloy lamang tayong manalig at manangan sa ating Panginoon. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang paalala na inyong ipinagkaloob sa amin. Tanggapin mo ang aming papuri sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kahit bukas, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.